Yan mga pre, yan, magandang umaga ulit sa atin lahat. At ito, meron din nila sa ating tricycle. At pakikinggan natin mga pre kung anong problema nito kasi maingay nga daw. Paandarin ko muna para marinig niyo yung andar. Okay. Neutral. Yun. <clears throat> Yung mga pre, kung naririnig nyo, no, walwal na walwal na ang tunog. Ibig sabihin mga pre, may problema na yung kanyang connecting rod. Kaya i-overhaul natin to. At ipapakita ko sa inyo yung mga papalitang pyesa dahil pagka ganito kayo ngayon yung motor, matik na yung mga pre overhaul. Pero siyempre, lahat check natin lahat na may problema, papalitan natin para tumino ulit yung motor at gumanda ulit yung kanyang andar. Ayan, shoutout kay pare. Iyon ah. Ang gandang lalaki. <laughs> Umpisa na natin mga pre. Buksan na natin to at tanggalin na natin sa chassis ng motor. Yan mga pre, ito na. Nabuksan na natin at ito na ang pangunahing sira. Tapos connecting rod. Tapos bali yung chain guide, papalitan din natin yan oh. Ayun, bali. Tapos nag-uusok. Standard pa to mga pre, yung black. Ito, standard pa to. Magpapalit tayo ng piston ring at saka valve seal. Tapos ito, pag kinikik, dumudulas. Yan ang pangunahing sira kapag ka ang kick niya dumudulas. Yan. Alin man sa dalawa. Parehas lang yan, basta dumudulas. Yung mga pre, ito na. Ito na yung bagong bearing. At ito na yung connecting rod. Bali sa loob ng makina, dalawang bearing lang pinalitan natin ito at saka ito, no. Tapos ito, connecting rod. Okay, salpak na natin to. Ito mga pre, pag nagsalpak kayo ng transmission, pagsabayin nyo para hindi kayo mahirapan. Yan. Yun lang. <clears throat> Yun. Tapos, lagay natin yung kanyang shifting fork. Ito. Langisan muna natin. Ayan. Itong maliit dito sa maliit na transmission. Balik rin na natin. Yung dito sa ano mga pre, sa ilalim.
So, di ka dito.
Ay, sa ibabaw pala. Yun o.
Kaya ka pa hindi na
Tapos ito yung may butas, mga old model kasi to, sa ibabaw to. Yung ilalim walang butas.
Bakit na nagpainom?
Yun. Tapos ito naman sa ilalim, yung malaki. Patihaya naman to mga pre. Kaya pa niya, sa ibabaw to may butas na sa ilalim.
Yo. Tapos, <clears throat> filter natin ulit. <laughs> Napakagulo. <laughs> Kakambyo natin mga pre ha. Ayan. Dito pa lang, alam na natin kung may maling patas ng transmission kapag ka hindi kumambyo. Ayan, naka-neutral tayo. Pag naka-neutral tayo mga pre, hindi na iikot to ha. Hindi umiikot tong input. Okay. Pag primera, dapat umiikot yan. Ayan, primera. Segunda. Ayan. Mag-ano ta. Yun. Tersera. Yun. Kwarta. Okay. Okay na yung transmission natin mga pre. Okay na yan. Takloban na natin. Ito na mga pre, nalagyan natin ng gasket maker. Next natin tong kabila. Kabila natin lalagyan. Medyo manipis lang para maganda kapit. Ito na mga pre, nalagyan na natin ng gasket maker kabilaan. Salpak na natin. Ups.
Wait ba dyan?
Kung mapapansin niyo mga pre, may bungi na ano, pero iisa pa lang, kaya pa yan. Okay, lagyan natin ng tornilyo to. Mga pre, ito pala, baka makapagpalit kayo. Tip lang, kasi marami na tayong ginawa na ganito, no. Ito yung ano, compression ring. Di ba dito nakalagay yan? Pansinin nyo ha, ito yung bago kasi nagpalit tayo ng piston ring. Ito yung dati niya. Pansinin nyo mga pre, ano, napakaluwag, di ba? Pagka hinayaan yung sinalpak nyo sa motor na ganyan kaluwag yung mga pre, uusok yan. Kaya ito sa akin, bibigay ko na lang kay sir. Pansinin nyo kung gaano ka <clears throat> sikip, ayun, oh. Kapirasong kapiraso yung kanyang ano, clearance. Ayan o. Ayan o. Ayan, dapat ganyan lang mga pre. Ayan. Standard din to. Tama kanya. Ayan o. Ito yung piston na kasama sa block nung binili niya. Ayan. Tips lang to mga pre. Huwag nyo isasalpak kapag ganyan ha. Dapat ganito, swabing-swabe lang. Ayan. Okay. Yan mga pre. At dito na nga, nabuo na natin. At may papakita lang ako sa inyo. Nakikita nyo to? Ito, ito, ito. Ayan, basag, di ba? Pagka ganitong basag mga pre, at hindi nyo na siya pahihinangan, ang gagawin nyo mga pre, itong butas na to, tatakloban nyo ha. Ayan. Tatakloban natin ng tornilyo yan para hindi na magtagas dito. Dito naman sa parting pangibabaw, ayan. Ang gagawin nyo, akin na yung cover. Okay. Ito yung cover, di ba? Yung pangibabaw natin. <clears throat> Ito yung lagay ng dowel. Saraduhan nyo na lang to dito mga pre, o di kaya dito sa ilalim. Para Hindi na magana magtagas. Dito kasi pagka sobra ka kasi sa langis, ayan dito. Tatalsik yan dito. Dito dadaan yan eh, oh. Sa ating ano, sa hangin. Yan. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng gasket maker at itong cover na to, babarahan natin to. At ito, babarahan natin. Papakita ko sa inyo kung paano tayo magbara. Sige. <clears throat> Ayan. Mga pre, kung mapapansin nyo, linis na makina natin. Oh. Ito yung gagamitin natin pang ano, panara dito sa butas. May ano to mga pre, may thread. Ikutin nyo lang pakanan. Ayan. Higpitan nyo maigi para ano, mahulog pa. Para hindi tumagas yung ano, langis. Ayan. Okay na yan mga pre. At ito, ayan, babarahan natin itong butas na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo, babarahan nyo. Nakikita nyo ba ang butas na yan? Ito, sa loob. Papunta yan dito eh. Ayan. Babarahan natin to. Yan mga pre, ito. Binarahan ko na no. Pagka ganito may bara na mga pre na. Yan. Pwedeng dito na lang kayo maglagay ng gasket oh, sa ibabaw na to. Kung walang problema yung oil seal ng ating magneto at saka yung mga tatlong tornilyo dito sa ating ano stator, pwedeng ito na lalagyan nyo ng ano eh, ng tagto, gasket. At dito naman wala nang lalabas na lang siya kasi tulad nito barado na. <clears throat> Ayan oh, kaya nang bahala kung anong pambara ilalagay nyo. Pero kung nandito pa yung dowel, di ba nandito pa yung dowel? Kung mayroon, ito kasi wala na eh. Dito na kayo magbara sa ilalim. Ito walang dowel kaya dito na ako naglagay. Pero kung mayroon dowel dito ako magbabara sa ilalim.
Hindi pa ako masyado.
Yan mga pre, medyo madilim na kaya nag-ilaw na tayo. Ito, chochonapin natin mga pre ha. Kung mapapansin nyo, ayan oh. Ito yung kanyang letter T, di ba? Ayan oh. Nakasentro dito sa kontel. Ayan oh. Sakto, sentro-sentro yan mga pre. Tama-tama na clearance yan oh. Tapos dito sa ilalim, ayan, kung nakikita nyo kung kanyang letter T. Ano eh. Yo, nakita nyo letter T mga pre no.
Eh, X yan nakita ko eh.
Okay. <laughs> Ay, kiss ba? Ayan na. Chochonapin natin. <laughs> Ganito lang mag-tune up tayo mga pre. Ups! Okay. Akin na yung ano. Pagka ginalaw natin, okay. Pantay, di ba? Pantay lang. Pero hindi natin gagalaw ito kasi okay na to eh. Ito na lang kabila, dapat hindi pantayan. Mag-adjust lang tayong kapirasong bagya. Tama ba pare? Kapirasong bagya.
Baka ma-adjustan pa ng iba eh.
Okay. Konti lang. Dapat hindi pantay tune up na ito. Ayan. Okay, konti pa.
Pagpantay, mahirap sa takan.
Hindi, mas maliit kasi barbulan na ito eh. Lagitik yan.
Eh, ngay.
Hindi tayo nakapag ano, mga pre kasi lakas ng ulan ngayon. Hindi tayo nakapag-vlog ng ayos.
O, konti pa. Piraso na lang. Ayan. Nadali na ni Boy Kapa. Okay. Higpitan yan. Okay. Ayun na mga pre. Okay na to. Takloban na natin to. At paandarin na natin. Napakalinis ng makina. Ito mga pre. At patapos na tayo. At yan. Oh.
Hindi ko maipasok.
Hindi raw may pasok ni pare. Ako kaya magpasok na ito.
Lumuto na nga eh.
<laughs> Ayan.
Ay, hindi pala nakasusi.
Susi yan. Iyon, no? Okay. Alright.
Ah, namamatay oh.